Na baka ma-revoke ang prangkisa ng SMNI na boses siyempre ng mga taga-suporta ng mga Duterte. Alam naman natin dahil yan ay Davao-based, talaga naman pong yan ang number one station na nagke-carry ng mga balita tungkol sa Duterte. Ano ba ito? Kasama ba ito doon sa gusot sa panig ni Speaker at ni VP Sara Duterte? Well, siyempre po, hindi natin maalis sa isip yan dahil alam mo naman talaga, lahat ay politika, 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 politika. Pero sana naman, huwag makalimutan ng Speaker at ng Kamara de Representante na ang kaisa-isahang debate na talaga naman kung saan sumikat ang ating PBBM na dating kandidato ay sa debate dyan sa SMNI. Kaya naman po sumikat talaga ang debate doon sa quality ng mga debates, hindi lang para sa presidente, kundi para na rin sa mga senador, no? Ako po, siguro po, eh, meron din akong botong nakuha dyan kasi naman intelihente yung panel of interviewers nila, no? Si Dr. Claire Carlos, si Rolex Suplico, among others, no? So kaya po nakilala ang SMNI. At syempre, kilala rin yan dahil nga sa mga Dutertes, no? Dito po sa SMNI ay dyan din po nagpoprograma ang dating presidenteng Duterte na gikan sa masa. Nung siya po ay mayor, ay programa na niya talaga sa Davao. Ano bang dahilan? Bakit may banta na mabawi ang prangkisa ng SMNI? Kasi yung isang programa po doon, may anchor na nagsabi na meron siyang source sa Kongreso na nagsasabi na 1.8 billion daw ang expense ng speaker. Sinabi, hindi naman niya sinabi na talagang gumastos siya ng 1.8. Ang sabi lang niya, dapat linawin ito ni Speaker. Dapat magkaroon ng klarifikasyon. So ito ay tanong. Eh bakit sasabihin ngayon ng mga kongresista na yan daw ay fake news? Well, ang nagsabi po niyan sa isang privilege speech ay yung parang kapatid ko pa, si Congressman J.J. Suarez. Ang masasabi ko lang, kapatid, I understand why you have to do what you have to do in Congress. Nagkakaintindihan tayo. Pero alam mo, merong mas malaking importanteng issue sa mga nagaganap na usapin, hindi lang po sa issue ng kung sino ang magpapakita na sila ay loyal kay Speaker. Ito po yung tinatawag nating kalayaan na ginagarantihan ng ating saligang batas at ng batas karapatang pantao na umiiral sa buong daigdig. Ito po ang freedom of the press, ang kalayaan ng malayang pamamahayag, at ang freedom of expression, kalayaan ng malayang pananalita. Bakit ba importante ang mga kalayaan ng pananalita at kalayaan ng mga mamamahayag? Kasi sa isang demokrasya, unang-una, Ang ating paniniwala, walang isang tao na merong monopolya ng solusyon sa ating mga problema. Kaya kinakailangan ang mga taong bayan, bigyan mo ng inputs doon sa tinatawag na malayang merkado ng idea dahil kapag meron silang input sa mga idea, magkakaroon sila ng paniwala. Pag pinagsama-sama yan, eh nagiging public opinion na napakalakas na sandata ng taong bayan laban sa mapalabis na gobyerno. Dito rin sa malayang merkado ng idea, malalaman natin kung anong katotohanan. Sabi nga ng isang desisyon ng American Supreme Court, no? Ang tunay na batayan sa katotohanan ay ang kapangyarihan ng isang ideya sa malayang merkado ng ideya na tanggapin bilang katotohanan. Kaya ang ating philosophy sa demokrasya, hayaan mo na lahat ng information naririyan dahil ang tao naman merong sapat na kakayahan na malaman kung anong katotohanan at kung ano ang kasinungalingan. Ang importante, merong malayang merkado ng ideya. At siyempre, importante itong debate, lalong-lalo na sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan kasi ang hinahanap natin, solusyon sa ating mga problema. Kaya ang sabi nga ng Korte Suprema, these public debates must be uninhibited, must be robust. Dapat hindi pinipigilan, dapat masigla. Dahil dito sa mga debateng masigla, diyan natin malalaman kung anong katotohanan, diyan natin malalaman kung anong solusyon sa napakadami nating mga problema. At siyempre, sa napakadaming desisyon na ng Korte Suprema, eh sinabi na na ang kalayaan ng malayang pamamahayag at ng pananalita, ito po ay mas mataas at mas importanteng karapatan kaysa sa kung ikukumpara mo sa kalayaan na magkaroon ng ari-arian or property rights. Kasi nga po, ang kalayaang ito ay ang pundasyon ng demokrasya. Tanggalin mo yan, mawawala ang demokrasya. O, anong pagkakaiba naman ng SMNI sa ABS-CBN? Ang ABS-CBN po, paso na yung prangkisa. So, unfortunately, kapag ikaw ay broadcast company, hindi ka po pwedeng mag-operate na walang prangkisa galing sa Kongreso. Ako naman, alam naman ng mga Lopezes sa katagal-tagal na nilang nasa larangan ng negosyong ito at sa politika, na politika pa rin ang prangkisa. Bakit? Eh mga congressman, lahat yan politiko eh. At mga senador. At dyan manggagaling ang prangkisa ng ABS-CBN. Hindi ko alam kung bakit alam naman nila manggagaling yan sa mga politiko, eh hindi niya tinanim yung kumbaga pundasyon para suportahan siya ng mga politiko. Wala po talaga tayong magagawa. Politika po talaga yung usapin ng prangkisa. Pero ang SMNI, meron pong prangkisa. At bagamat ang Kongreso ay may kapangyarihan bawiin ang prangkisang yan, eh hindi lang po Kongreso magdedesisyon dyan. Dapat pati ang Senado. Kinakailangan gumawa sila ng bagong batas na Kumbaga, rini-repeal yung batas na nagbibigay ng prangkisa sa SMNI. Pero short of that law, ang talaga nagpapatupad po na at nagsisiguro na ang mga franchise holders ay sumusunod sa mga kondisyones ng prangkisa ay ang National Telecommunications Commission. Pero sinabi na rin po ng hukuman, lalong-lalo na dun sa kaso ng Dans versus Executive Secretary, no, na bagamat mas malaki ang kapangyarihan ng Estado na bantayan ang broadcast dahil Estado ang nagmamay-ari ng ere na ginagamit ng mga broadcast companies, still, importante ang kalayaan ng malayang pamamahayag at malayang pananalita. Kaya nga po, number one, hindi dapat gamitin ang pag-revoke ng franchise sa pamamagitan ng prior restraint, yung pagpigil o pagsupil sa pananalita, o di naman kaya subsequent punishment, pagpaparusa. So makikita natin na kapag ang isang prangkisa ay makakansila dahil sa sinasabi nilang fake news na nakakasakit ng damdamin sa House Speaker, yan po ay magiging subsequent punishment. At sang-ayon po sa Korte Suprema, that is presumed unconstitutional. Anong sinasabi ko? Makapangyarihan kayo mga congressmen. Pero unang-una, ang kapangyarihan nyo talaga para mawala ang prangkisa ng SMNI, kinakailangan sumang-ayon ng Senado dahil ang kapangyarihan nyo, kayo gumawa ng batas para ma-revoke ang prangkisa. At sa tapatan lang, mahirap po makuha ang suporta ng mga senador dyan. Now, po pwede nyong ibuli ang NTC na dapat parusahan ng SMNI. Pero meron pong hukuman na ia-apply yung standard na lahat ng pagpaparusa, lahat ng pagsusupil, yan po ay presumed unconstitutional. So kayo po ang magpapatunay kung bakit ang pula sa isang taong naglilingkod sa taong bayan tungkol po sa kaban ng bayan ay isang dahilan para ma-revoke ang prangkisa. Sa totoo lang po, yan talaga ang papel ng media, ng malayang mga mamamahayag. Bantayan ang taong gobyerno nang sa ganun, hindi sila umabuso sa kapangyarihan, lalo-lalong na kung pinag-uusapan ay pondo ng kaban ng bayan at korupsyon. Ano naman ang remedyo ng mga politiko na nasasaktan ng damdamin? Well, sabi po ng Korte Suprema sa isang kaso, ang gamot sa nasaktang damdamin ay ang isang malinis na konsyensya. Ang tanong naman ni Ka Eric, totoo ba ito ang sinabi ng source? Dapat bigyan ito ng klarifikasyon ni Speaker. So kung hindi totoo, ilabas ang katotohanan. O linabas nila kanina, ang sabi nila 40 million lang nagagasta. Hindi lang po kapani-paniwala. Bakit po? Kasi ang budget po ng buong institusyon ng Kongreso for travel ay 2 billion. So nagkamali po siguro talaga yung source na sinasabi na yung 1.8 billion ay gastos lamang ng speaker. Hindi po. Talagang gastos po ng Kongreso yan. At talaga naman pong malaking gastos ng Kongreso. Bakit? Kasi halos lahat, except yung mga taga Metro Manila at yung mga taga Luzon, lumilipad po yan.
Linggo-linggo para mag-attend ng session, natural, mahal ang pamasahe. Kaya naman po umaabot ng 2 billion ang traveling expense ng Kamara de Representante. Pero dahil galing po ako dyan, ang ginagawa naman po ng Kongreso, dahil nga po hindi sila required na mag-liquidate, lahat ng congressman pare-parehong nakukuha as traveling allowance. Kaya ikaw ay lumilipad, eh hindi, meron kang traveling allowance. Okay? So, kung ganun po ang explanation, edi maintindihan ng taong bayan. Pero yun nga po, bilang isang naglilingkod sa gobyerno, huwag po tayong balat sibuyas. Anong mensahe ko sa mga kasama ko sa SMNI? Kasi kung hindi niyo po alam, ako'y anchor din sa SMNI. Hindi po dapat tayong magpasupil. In fact, dahil napaka-importante ng kalayaan ng malayang pamamahayag at pananalita, ang pinagbabawal sang-ayon sa Korte Suprema sa kaso ng Chavez versus Gonzales. Ito po yung kaso na kung saan kinwestiyon ni dating Solicitor General yung isang direktiba ng dating Secretary of Justice na bawal daw ang pag-e-ere ng Hello Garci tape at merong kaparusahan kasama na yung posibilidad na ma-revoke ang prangkisa. Ang sabi ng Korte Suprema, ganyang-ganyang direktiba na nagnananakot sa pagre-revoke ng prangkisa ay labag sa saligang batas. Dahil ang iniiwasan ng saligang batas, hindi lang yung aktual na panunupil, kung hindi yung kahit anong mga hakbang na magreresulta sa alinlangan na i-exercise ang karapatan ng malayang pamamahayag at pananalita. In other words, pinaparusahan din o pinagbabawal din yung kahit anong akto ng gobyerno na magkakaroon ng chilling effect sa pag-exercise ng freedom of the press and freedom of speech. So sa aking mga kasama sa SMNI at sa lahat ng mga media practitioners, kinakailangan po magkaisa kayo. Dahil kapag ang binantaan ay ang kalayaan ng malayang pamamahayag at pananalita, mas masahol pa po ito sa martial law. Ang tanong ko kay Speaker Romualdez, abay, may martial law na ba ngayon na pag pinulaan ang speaker, ang banta ay pag-revoke ng prangkisa? Eh mas malala pa po ito kaysa doon sa ginawa ng inyong tiyuhin. Dahil sabi nga doon sa DANS versus sa NTC, mas meron ang kapangyarihan na bantayan ang broadcast industry dahil ang estado may may-ari, pero bawal pa rin po ang panunupil, prior restraint, bawal pa rin po ang subsequent punishment, ang pagpaparusa dahil ikaw ay nagsalita o gumawa ng iyong katungkulan bilang mamamahayag. Sa SMNI, sa lahat ng mga mamamahayag, manindigan po tayo dahil ang trabaho natin hindi purihin ng gobyerno kung hindi bantayan ang mga taong gobyerno, siguraduhin na hindi nalulustay ang kaban ng taong bayan, siguraduhin na hindi sila umaabuso sa kapangyarihan.
Okay, pasensya na po kayo. Medyo emotional tayo dahil talagang itong advocacy ko po talaga ng freedom of expression sa mulat-mula pa po yan. Yan po ang dahilan kung bakit napakadami ko ng mga periodistang dinipensahan sa libelo. Yan pong dahilan kung bakit nakarating na tayo sa UN Committee on Human Rights para magkaroon ng desisyon na ang criminal libel sa Pilipinas ay labag sa karapatan ng malayang pananalita. Yan pong dahilan kung bakit linitis natin ang pumatay dun sa napakaraming periodista sa Maguindanao Massacre dahil ang pagpatay ng isang media worker ay pagsupil sa malayang pamamahayag. Yan pong dahilan kung bakit nademanda natin si dating First Gentleman sa pagsasampa ng napakaraming libel cases na sinang-ayunan naman ng ating Korte Suprema bilang isang valid na cause of action for abuse of right. Dahil importante po na sa demokrasya, dapat lahat ng boses naririnig at hayaan ang taong bayan maghusga kung ano ang katotohanan. Agree or disagree? Tignan po natin ang ating mga viewers. So ang tanong natin, bakit mga kongresista, martial law na ba? At ang pagpula sa Kongreso, eh dahilan na para ma-revoke ang prangkisa? See you in court kung gagawin niyo yan. Rose, attorney, Congress na po ba ang nagpapatakbo ng bansa sa ngayon? Nagtatanong lang po. Oo nga po, no? Malinaw po ang katungkulan nila gumawa ng polisiya. Amaras Kay Valdez, SMNI ang laking tulong kay BBM sa pagkampanya, walang utang na loob. Well, sana po maalala ni Speaker at ng mga taga-Kamara ang tulong ng SMNI kay PBBM at kay Inday Sara Duterte. Havoc Buster, tanggalin nila ang SMNI, we riot. <laughs> Ay, naku, salamat, nakakataba naman ng puso. Yong Seco, tiyak na magkaisa silang tanggalin ang prangkisa ng SMNI, buo na ang kanilang plano tulad ng ginawa nila sa ICC resolution. Eh, alam niyo naman po, hindi sila mananaig dahil dalawa po ang kapulungan ng Kongreso at hindi po sunod-sunuran sa Speaker ang mga senador. Jean Key, attorney, possible po ba yan na ang revoke ang franchise nila? Malabo po. Dahil nandyan po ang ating Korte Suprema para itaguyod ang supremacy ng ating saligang batas at ang ating mga kalayaan. Okay? Evelyn Santos, ang hirap naman magtanong po na ngayon, parang nagtatanong ka lang, bawal. Tama po yan. Wala pong masama doon sa tanong ni Ka Eric. Yan po isang tanong. Sagutin. Oo o hindi. Totoo o hindi. Elmo Jerez, Spox, pwede basta-basta na lang tanggalin ang franchise without due process? Di ba dapat file nila ang case sa proper court? Tama po yan. Kasi ang pamamaraan na pagtanggal, kung Kongreso ang gagawa, magpapasa sila ng batas na kinakailangan ng Senado. Pero sa batas po natin, ang kapangyarihan na magpataw ng parusa ay nasa National Telecommunications Commission. At alam naman ng NTC na kinakailangan mag-ingat sila pagdating sa prangkisa dahil ang media outfits po sakop ng malayang pamamahayag.
Litz Cans, di naman maipasusubali ang gumagalaw talaga ang mahiwagang kamay ni Romualdez sa lahat ng mga nangyayari. Well, syempre po, walang nangyayari dyan sa Kongreso na walang basbas ng speaker. Apsi Apchuy, mawala man ang prangkisa, may YouTube, SOCMED pa naman na magagamit, gaya ng galawan ng ABS. Ulitin ko po ha, pagkaibang kaso ng SMNI at ng ABS-CBN, ang ABS-CBN po na wala ang prangkisa. Kaya nga po, walang panunupil sa Kalayaan. Kasi walang prangkisa eh. Eh kailangan ng prangkisa bago ka makapag-broadcast. Eh ito po, may prangkisa ang issue kung i-revoke dahil di umano sa fake news, dahil hindi nila nagustuhan yung sinabi tungkol kay speaker, na yan po ay prior restraint or subsequent punishment. Veronica Diego, Sec, kahit anong gawin ninyo, naluto na iyong SMNI. Tama si Maharlika, warning na niya ito a week ago. Pero, nako, Henry Delgado, good evening, attorney. Today I witnessed the trend of this admin policy of nation building through reconciliation, persecution of supporters, then babysit the supporters of anti-Marcos and enemies of the state. Siguro po ang itinutukoy ni Henry ay yung amnesty para sa mga teroristang CPP-NPA. Ako naman po, let's give it a chance. Kaya lang, warning na dahil nga po nasa Guinness Book of World Record na tayo ng pinakamahabang labanan, eh baka nga po walang sinseridad. At sino kinakausap nyo? Eh patay na si Joma Sison, patay na yung Tiamzon na spouses. Tama ba ang kinakausap nyo? Talaga ba silang kinikilalang leader? Kasi ang naniniwala ako, yung mga lumalaban pa rin sa gobyerno, localized na lang yan. Kaya tama po si General Parlade na dapat localized peace talk. Okay. Roque Mark, good evening, Attorney Harry, sir. Fake news ba talaga? Parang naging strategic partner na ni Speaker Romualdez ang mga kalabang teroristang. Okay, meron pa bang ibang mga komento? Jeneline Salatan, Sen Roque, naniniwala ka ba sa sinabi nila na 39 million lang daw ang gastos nila mula January to October? Well, that remains to be seen po kasi nga meron pong transportation allowance ang lahat ng kongresista. So siguro po 39 million ang gastos ng speaker. Pero ako rin po, tingin ko, baka mas malaki kasi po nung ako ay congressman, pag sumasama ka sa presidente, ang gastos ng congressman, sagot ng kongreso, hindi ng Malacanang. Ako po nagbabayad ng hotel ko noon at sinacharge ko sa kongreso ng mga panahon na yon. Jacob Buscato, hello attorney, di ba may kaso itong si Suarez na ang Mamalinis ng graft and corruption, eh hindi pa naman po napapatunayan. Sabi ko nga po, eh, kaibigan ko rin matalik itong si Congressman J.J. Suarez. Pero naintindihan ko ba't niya ginagawa yan? Dahil kinakailangan niya ng suporta ng speaker. Brian Neil Librando, ang concept ng freedom of the press and speech ay left-wing policy. Ironically, ang mga left congressman ngayon ang gusto supilin ng pamamahayag ng SMNI. Kaya nga po ang panawagan ko kanina dun sa Pandesal Forum, ang ating mga kapatid sa media, ha, kilala nyo naman ako sa mula't mula. Wala po akong pagod sa pagtataguyod ng kalayaan ninyo, natin pala, kasi nasa media na rin ako. Pero kinakailangan po, walang kulay. Pula, dilaw, berde, asul. Ang importante po, ipagtanggol ang kalayaan. Okay? Ruby Reyes, Diyos mio, wala na silang ginawa kundi personalan na imbis na problema ng bansa ang atupagin. I agree, Ruby Reyes. Makinig sana sila sa iyo. Veron Suzuki, SMNI lang ang pag-asa ng taong bayan, sila lang nagbabalita ng pawang katotohanan. Alam nyo kasi, hindi dependent kasi sa advertisement ang SMNI. Kaya wala siyang business interest na isinusulong. Yan po maganda sa SMNI. At yan ang dahilan kung bakit miski wala akong sweldo, naroon ako sa SMNI. Okay? At saka bilib na bilib ako dun sa debating ginawa nila. Napakataas po nung antas ng debate na inisponsor na SMNI para presidente at para senador. Jonathan Enriquez, Attorney Idol Harry, sana po umalis na lang si VP Sara sa gabinete ni BBM. What do you think po, Attorney? Well, lumabas po ang approval at trust rating, pinakamataas pa rin po si VP Sara. Hindi ako nagkakamali. Ito po pala, ang kanyang trust rating ay nawala na yung akin. Parang 73 ang kanyang trust rating at ang kanyang approval ay nasa 70 pa rin. Mas mataas pa rin ang di hamak kay PBBM. Ito po ay sa buwan na ng Setyembre matapos ibato sa kanya ang issue ng confidential fund. So nakikita natin na miski sirain nila si VP Sara, you cannot put down a good person. Okay? Benedicto Imuan, okay ang pamamahayag ng tema, wag lang magmarites. Okay, wala na pong marites naman doon. Siya po ay nagtatanong lang. At saka alam mo, yung marites na yan, hayaan niyo yung marites na yan dahil alam naman ng tao kung anong kapanipaniwala, anong hindi. Di ba po? Si Joan Bajao, Attorney, I just want to ask kung 2 billion ang budget ng travel expenses ng Congress for the year 2023 at ngayon 39 million pa lang ang daw ang nagagamit ng Kongreso, eh matatapos na po ang taon, ibabalik ba nila ang sobra? Dapat po, pero hindi po malinaw kung bakit 39 million lang. Baka yun lang ang naging gastos ni Speaker mismo. Kasi nga po, meron traveling allowance talaga ang lahat ng kongresista na natatanggap po yan buwan-buwan. Okay? Jericho John Bartola Plaza, fake news ba ang magtanong? Kung tinanong ka, sagot lang naman ang kailangan. Kung sinagot mo na tapos binanatan ka pa rin, doon ka na umalma. Pero nasa gobyerno ka, hindi ka dapat maging balat sibuyas. Tama ka, Jericho. Sana ganyan din ang pananaw ng mga congressmen. Okay?
Milin, sir, malinaw na pangbubusal sa SMNI ang ginagawa ng HOR. Sa aking paningin, ang target talaga nila dyan, mawalan si PRRD ng platform dahil dyan talaga sila tunay na napapahiya at nilalabas ni PRRD ang kabulukan nila. Tama po yan. Hindi naman natin makakailayan. Yan po talaga ang plataforma ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At ako, at si Sal Panelo, o tatlo kami nandyan, si Lorraine Badoy, na dati ring undersecretary ng PCOO. Soliano Sabach, attorney, paano po naging fake news kung nasa GAA ang 2 billion? So kung ang nagastos nila ay almost 40 million, saan yung sobra nasa GAA pa po yun po? Basta po, nandyan naman ang budget, wala pong fake news dyan. At saka, ang ginawa ni Ka Eric, tinanong kung totoo at hiningan ng kumpirmasyon. Si Enrico Lingkod, grabe sa Congress, attorney, yes or no lang pwede isagot. Well, alam niyo naman, teritoryo nila yon, wala tayong magagawa. Raiki Ayado, hello Attorney Roque, ito ang sinabi ni Maharlika 2 weeks ago na ipapasara ang SMNI para mawala ng plataforma si PRRD na magpahayag ng kanyang mga saloobin tungkol sa gobyerno. Hindi po ganyan kadali yan habang meron tayong Korte Suprema at meron tayong Bill of Rights na nagagarantiya ng kalayaan ng malayang pamamahayag. Ella Abraham, good evening po, Spox. Sir, bakit ganun kabilis umaksyon ng Congress ngayon like yung ICC resolution at yung ito ngayon sa SMNI na parang mawawala rin? Hindi po tayo papayag dyan. Lalabanan po natin yan dahil meron po tayong karapatan. Paninindigan natin ang karapatan at wala pong magpapasupil kahit anong gawin pa ng Kongreso dahil alam po natin ang trabaho ng media hindi para purihin ang gobyerno. Winnie Paran, hello po Attorney Roque, watching from Macau, China. Tanong ko lang po kasi sabi nila hindi daw sila accredited na anchor at isa yun sa dahilan. Pakilinaw po, attorney. Hindi po sila empleyadong anchor. Ako naman, hindi naman ako empleyado, wala akong sweldo dyan. No? Ako'y talent. Pero kabahagi pa rin ng media. Dahil ang isang mamamahayag sa definition po ng International Labor Organization na isang tao na nagbibigay ng impormasyon on a regular basis sa sambayanan. Okay? Kat Serrano, tama po ba na pinagbigyan si Ka Eric na magtanong sa council para sa kanyang constitutional right? Tama po yan dahil lahat po tayo merong karapatan na hindi po pwedeng ipagkait sa atin. Okay? Kapindot TV, grabe si Ka Eric. Lalo ako pinabibilib sa pagsagot niya kanina. Laban lang SMNI. Laban po talaga kung laban. No? Maximum factor, nasaktan sila sa 1.8 billion. Eh dati pa nga sila natichismis sa pangungurakot nila. O nga po, eh, di ba? Meron pa nga pork barrel dyan at mga tongpat sa infrastructure.